Here we go mga master, mga idol. ELLEMAR.
Pagpangin ninyo ng orange.
Ang sasakay sa ELLEMAR, Justin Grado. Justin Grado ang sasakay sa ELLEMAR. Rodjie Barit sa Pacific Orange.
Oo, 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 tanawa, tanawa lagi.
Ang mananalo papasok sa semifinals.
Ayaw lagi, ayaw na magsipog lagi din eh. Tama yung linya din na. May linya niya ba?
Pacific Orange versus
Palihog ko, palihog ko, palihog ko, palihog, palihog.
ELLEMAR. Justin Grado versus Rodjie Barit. The pride of Sarangani Province versus the pride of Davao Occidental.
Kanang nakapayong og black, kanang nakapayong og blue with ribbon, palihog ko. Atras mo, kanang naka-gray, atras mo din na.
Dalawang ELLEMAR, isang Pacific Orange.
Ko, kaya puyo di makita, di makita ang puyo di bay.
Ayan. Justin Grado, Clarence Sellon at Rodjie Barit.
Elemar, gitna, Elemar.
Dalawang.
Elemar, gitna at kanan, Elemar. Sabunutan tayo ng pwesto, saan kayo?
Okay, so dalawang ELLEMAR, isang Pacific Orange.
Rider ng Elemar. Number four, Clarence Salon at rider ng Elemar Justin Grado.
Ayos ko. Ayos ko.
Antabayanan, quarterfinals.
Tawa na rin.
Ang mananalo papasok sa semifinals. Here we go!
Ala, nabiyaan na Pacific. Ayo, di ko.
ELLEMAR, dalawang ELLEMAR versus Pacific Orange. Titingnan natin mga master, mga idol, kung sino ang mangunguna sa unang boya.
Kita kay nato diri ha. Pangabog lang sila oh.
Sa unang boya, mga master, mga idol.
Mura og pagkahinaw og tuyok ang ELLEMAR.
Unang liko, ELLEMAR.
ELLEMAR.
ELLEMAR, Justin Grado.
Oh, Clarence Sunod ng Pacific. Oh, ala.
ELLEMAR, Justin Grado and Clarence Sellon. Pacific Orange nasa pangatlong pwesto. Rodjie Barit. Dalawang ELLEMAR ang nangunguna mga master, mga idol. Pangatlo ang Pacific Orange.
Palihog ko, palihog ko, dili makita lagi dili.
Liko, Justin Grado. Grabing likuan.
Ellemar, Clarence Sellon and Justin Grado, bakbakan.
Nagtapad na ang Elimar. Last kita for Pacific.
Bakbakan, dalawang Ellemar.
Duha kay Limar, nagtapad na. Adi na gyud eh.
Pangatlo ang Pacific Orange.
Kini isa kay
O, Patakabalo, lingin ang bola.
mapalo kay kondisyon kay na.
Nangunguna ang dalawang Ellemar.
Ah.
Nangunguna na Clarence Sellon.
Di na gid mapalo kay kondisyon kay na.
Nangunguna na Clarence Sellon. Kasunod, Justin Grado, pangatlo.
Wala ko sa Ellemar mo.
Rodjie Barit, ayan na. Umabol. Umahabol.
To anan na.
Umahabol na. Ayan na. Naabutan na. Naabutan na. Ayan na. Ayan na. Pacific Orange. Bakbakan. Bakbakan. Ala ka diya. Ala ka diya. Pacific Orange. Ellemar na naman. Ala ka diya. Ala. Woo! Bakbakan mga master, mga idol. Ellemar, Pacific Orange. Unang liko. Unang liko. Unang liko. Clarence Sellon. Rodjie Barit. Ayan na. Ayan na. Woo! Bakbakan! Bakbakan!
Grabe! Grabe ang laban!
Elimar yun ang naguna.
Woo! Grabe! Rodjie Barit!
Ang naguna, gisundan sa Pacific. Pili ang sa Elimar.
Woo! Rodjie Barit, the pride of Maasim, Sarangani Province! Grabe!
Ah, basta, klaro kayo din, una ang Elimar. Una ang Elimar.
Kukunin ka, nagtatalo-talo pa kayo.
Ah, mao na kadaot kay ganun gipasahan ninyo.
Race number one, Pacific Orange number fourteen. First Gov,
Grabe ang takeover sa mas...
winner, Pacific
Grabe ang takeover sa Pacific Orange! Grabe!
Number na L M R. Ano number L M R na kay na kay Justin?
Ibang klase ang mga rider natin, mga master, mga idol.
Oh.
Clarence Sellon and Rodjie Barit, the pride of Maasim, Sarangani Province.
Mo.
L M R, anong number ito? Bangka. Team L M R, anong number yung kay Justin? Number ng bangka. two or four?
Woo! Grabe!
Okay, naguna to Elimar, Pacific Orange, and Elimar.
Team L M R, wala kayong narinig Team L M R? Anong number ng bangka na dala ni Justin? Kay mag-record na. Pag wala tayong record, di yan yung honor na panalo.
Grabe Pacific, uy!
Nauna yung Elimar.
Team L M R, wala kayong narinig Team L M R ba?
Elimar, Elimar, please, please.
Kay parehas na L M R.
Representative, representative.